Ayan na mga kachika, nasa kwadra na, invisible kwadra tayo.
Layo naman niliko ng ano.
Karera ng kalabaw yan mga kachika dito sa Porac, Pampanga.
Lubao. Mga bandaron Lubao.
Good luck sa mga
Ayan na, ayan na.
Yan na.
magsisipag laban at sa mga,
Lubao, Pias.
Muna yung mekod, Pias.
mga mananalo.
Na, nauna yung ano.
Pias.
Di, nauna yung Lubao.
Pias. Ayan o.
Yan na naman kayo eh.
Ayan o.
Wawagwag lang eh, oh.
Wow, ayan o.
Si Hitman nanalo.
Oh, bumuna na yung Pias o. Sa tingin mo ko yung Pias yan. Sa tingin mo ko yan. Ayan o, nauna na siya o. Ayan o. Ta, kita. Sweldo.
Ah, bumakal ah.
Sweldo.
Mina. Mina.
Sweldo. Bayad. Sweldo. Ah, bayad.
Mina. Mina.
Bayad. Bayad.
Mina.
Bayad. Bayad. Sweldo.
Bayad. Oo din eh, no.
Yan na. Kulog. Anong biyugin? Bandaron si Kulog.
Eh, nauna si Kulog!
Nauna si Kulog.
Nauna si Kulog! Talaga nakatayo naman talaga, hindi mo umauwi yan eh.
May putang nang bumakal si Kulog. Oo.
Wala, bumagal, wala no. Tumukod na si Kulog.
Yan, yan.
Alimbuyugin win mga kachika, congratulations! Eto mga kachika ang second race. Pogi ng Bataan mga kachika versus Salam. Ayan, sino kaya ang mananalo sa kanilang dalawa?
Alam banda rito. Ituloy nyo na yan, ma.
Yun, lumuhod si Salam.
Ay, naka-permit si Pogi eh.
Nihila ni Mac dyan. Yun.
Salam. Pogi, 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 pogi. Huwag kayo muna magsasalita. Ako muna. Ayan, nahabol na yata.
Muna ay Pogi. Muna ay Pogi, muna na dinok kinay. Oh, muna ay Pogi.
Ayan na!
Pogi ng Bataan win mga kachika, congratulations Team Bataan. Eto mga kachika, third race tayo, San Francisco versus Bodega. Good luck sa inyong dalawa.
San Francisco Bodega. Bodega Bandarito. San Francisco Bandaron, mga boss. Naman. Naman, naman. Pupogi ng dalawa, oh. Yan na, tumatakbo na, San Francisco. Bandaron, Bodega Bandarito. Sino nauuna? Nauuna yung Bodega. Humahabol ng San Francisco. Kinapos ang Bodega. Talo si Mang Bonji. Tatay ang Bodega.
Sambula sample. Yan, yan, yan mo kami.